Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal ko. Kamusta po kayo? By the way, July 6, it's a new moon natin, okay? So, minumungkahi ko po sa lahat na magpa-reading, okay? Best po talaga new moon, magpa-reading po kayo, okay? So, kung gusto nyo po magpa-reading sa akin, kahit yung mga dati ko ng client, kailangan po talaga best. Napakaganda po ng taon na ito, July 6. Ito yung saktong date na umano tayo sa sumakto sa July. Okay, so new beginning sa lahat, new moon, magpa-reading kayo. Sa mga hindi ko pa nakakausap, bawal po ang fake account, bawal ang dummy account, bawal ang walang profile, walang anything. Kaya po hindi po kayo napapansin. Okay, so ano pa? Basta po malakas po ngayon new moon. Manifestations list, gumawa kayo. Sa mga gustong magpa-reading, i-ready nyo po yung manifestations list ninyo. Okay? Dahil isasama ko po kayo sa New Moon Rituals. Okay? So, magpa-reading na po kayo. Okay? Maganda po talaga yon, promise. Hindi yung joke. Siyempre, kung gusto nyo maging maayos ang energy ninyo, eh, do some ano bang tawag dito? Do something para makapagpa-reading kayo. Well, checking energies tayo with your person. Kamusta na yung person ninyo? Ano yung energy niya? Ace of Pentacles. Okay. Ang ganda naman ng ano na to. <laughs> Okay. Meron siyang gustong makuha na something. I think positive yung answer sa kanyang universe. Sinagot siya ng tama. May connections, may love connections akong nakikita. Someone from the past, like I said, new beginning, new moon, paparating ang new moon. Okay, so someone na magbabalik sa inyo, someone na manifestations, answer prayer, okay? Victory, may nakita din po ako na victory sa inyong person. Okay, on the other hand naman po, yung mga ibang energies dito, may nasisense tayo na third party involved yung problema ninyo. Okay, but ano po ba yung gagawin ninyo sa inyong mga problema sa, ano man tawag dito? Sa third party. Okay? Ano yung gagawin niyo dyan? Siyempre, ay kailangan niyo magpa-reading para kung sure ba talaga kayo kung may third party. Kasi minsan baka hinala nyo lang, ano pa, selos nyo lang, tapos nagkaroon ng problema. Minsan naman yung iba po, minsan lang nagkamali, once, twice, feeling ninyo yung person ninyo hindi na nagbago. Okay? So, tingnan natin.
So, meron siyang iaabot sa'yo or makakatanggap siya ng good news. Meron siyang ibibigay sa'yong gift, anything. Okay? May nasisense din ako, oh, may naiinggit sa kanya. I think your person, napakabuting tao din, ano? Madali siyang maloko, madali siyang madala, kumbaga. Okay? So, yun ang kailangan niyang i-avoid, if ever. So, mas maganda na mag-avoid din kayo kasi baka mag-away kayo this week or this month. Avoid lang din, okay? Medyo bumabawi, ano? Meron naman dito na bumabawi siya. Emotions, ano pa, yung napipressure din siguro siya, nadadala siya. Okay, ano yung opportunity niya? Marami, ano? Babawi siya. Kung dito, ops, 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 ops. Kung dito, meron siyang mga heaviness na nararamdaman towards sa mga tao, paligid, okay? May nagbibitray sa kanya. Siguro may trauma din po yung person ninyo pas sa kanyang life or buhay. Ano ba? Yung kabataan, yun yung gusto ko sabihin. Baka po nasa kabataan, okay? Teka lang, nag-message yung ano ko. Pwede po bang? Okay, saan na tayo? Okay, sorry. Sasagutin ko lang to, importante to eh. Okay. So, okay, so may nasisense tayo dito, mukhang marami siyang opportunity na pwedeng gawin. Okay? And yet, meron siyang tinalikuran eh. Meron siyang sinacrifice. Okay? Siguro dahil selosa ka, iniwan niya yung trabaho ng isang bagay na yon. Siguro, hindi niya kayang malayo. Okay, example, dati siyang seaman, tapos nakilala ka niya. Ayan, nag-for good kayo. Okay. Maring energy niyo ito, maring hindi rin. But sa still pa rin na kung parang sa tingin niyo sa inyong reading, talagang na-absorb kayo ng reading. So, hindi na ako nagtatawag ng letter pala, no? May bigla akong nakitang letter eh. Kasama kayo mga letter K, L, M, S, may J, may H, may A, May W, may V, may Z. Okay, so mga nabanggit natin, yan yung mga malalakas na energy ngayon. Kung hindi naman po ito seaman, kahit anong energy po yan. Basta long distance relationship, sa tingin mo na parang, I think meron din siyang talagang sinacrifice for you. Okay. Hindi ko alam kung involved ba kayo contractual, communications, internet. Basta may communications dito eh. May movement ng siguro opisina, something relates sa internet yung work ninyo. Maaring call center kayo, maaring assistant, anything. Okay? Basta communications po, kasali po kayo. May nakikita din po ako parang mahilig kayong magluto. Okay? Yan, possible may basa ang buhok. May nakikita tayo. Aha. Oh. Ayaw niyang i-give up yung relasyon ninyo, even though na parang ang laki ng kasalanan niya sa'yo. Siyempre, yung pagloloko malaking kasalanan po talaga yon. I think may involved din na pera. Meron siyang tinatago sa'yo na parang hindi mo alam. But, I think parang hindi niya rin kayang mawala ka. Okay? Hindi niya yun eh. Nare-realize niya rin kung halimbawang wala ka, paano na siya? Kakayanin niya ba yon? Parang ganun yung nangyayari sa kanya. Parang hindi niya rin po kaya na wala ka. Okay, so meron dito, kung third party po kayo, nag-aalala siya sa sitwasyon mo. But hindi siya makagalaw eh. Meron kasing queen dito. So, ibig sabihin, meron siyang kadil. May asawa yung kadil mo. Okay? Kung third party po kayo. Okay. King of Pentacles, Knight of Cups, and Two of Swords, and Four of Swords. Actually, hindi siya makatulog sa'yo sa sobrang pagwo-worry. Okay, hindi siya makatulog, but some of you, sorry ha, under spell, nandiyan si Two of Swords, hindi natin, possible kayo, alam ninyo kung sinong kalaban ninyo, yan ang gumawa sa person ninyo. Oh! Oh my God. Diba? Grabe ang energies talaga. Talagang may gumawa sa person ninyo. Oh, sobra akong na tumayo yung balahibo ko dito. Mula pa hanggang kamay, ulo. Kinilabutan ako. Kasi pag sabi ko ng ginawa, lumabas naman si Magician. Okay, so, Pero hindi naman to laging bad. Depende sa energy lalabas. Depende rin sa mga cards. Okay? Ko-correct ko lang, hindi lahat ng magicians ay, ala, spell na, gano'n, masama, bad na si magician. No, hindi po. Depende pa rin po yan sa kung anong lalabas sa cards. Okay? Ko-correct lang natin kasi magkatabi si Four of Swords. So, I think someone na nag-hocus-focus sa kanya. Kayo, kung gusto nyo tulungan yung person ninyo, New Moon is, maganda po magpa-reading po kayo sa New Moon. Okay? Maganda po yun. So, I'm calling out, magpa-reading po talaga kayo. July 6. 6, 7, 8, 9, 10. May araw pa. Kung halimbawa, nagpa-schedule ka, hindi kita napansin ng 6, 7, meron pa, pwede pa dito. Ano pa yan? Sinag pa yan ng bagong new moon. 6, 7, 8, 9, 10. Okay? Makakahabol pa kayo. Kasi 10 is lucky. 1 and 0. Pataas pa rin yan. Okay? So, tumalon. Aha. May isa sa inyo na yung mga nanonood sa mga single, makakatagpo kayo ng taong makakatulong sa inyo. Broken. Siguro kausap mo na yan ngayon. Broken from the past din siya. Meron siyang past trauma, itong tao na ito. Okay, sa mga tao naman na meron namatay ang person ninyo, byuda ka o ano man, nag-worry, ano? Actually, binibisita ka niya. Binibisita ka niya and, ayan o, mahal na mahal ka niya. Mahal na mahal ka kung sino man ito. Nanay, tatay, kaibigan, asawa, anything, kapatid, kung sino man ang mahal ninyo na yumao. Okay? Yan. So, ang galing naman ng energy niyo, ang energy ngayon ng lumalabas po. So, medyo doon lang ako na na-shock sa may gumagawa sa inyo. Ayoko kasi ng mga ganyan eh. Kung mura lang yung sangkap, ibibigay ko sa inyo yan ng free. Tutulungan ko kayong lahat. Pero may kailangan po tayong gawin dyan eh. Matinding kalaban yan yung mga masasama. Hindi po yan joke yung trabaho. Okay? So, ano pa? What is the blessings? Ano yung mga blessings coming sa person ninyo? Ano yung blessings? Ay, ang dami. Wow. So, yayaman pala itong person ninyo or itong tao na ito mayaman na. Or talagang mas yayaman pa. Okay? Answer prayer siya, ano? Nakakainggit naman. So, doon tayo sa inyo. Sa inyong reading, tingnan natin. Sa inyo, kamusta naman po kayo, ano?
Tingnan natin kung ano yung energies ninyo. Overall energies with your energy. <laughs> Okay, pagpasensya nyo. Hindi tayo expert dyan. Okay, Seven of Air. Medyo nagmamadali ka, no? You are so worried with your family. Ang dami mong iniisip. Dahan-dahan. Kung maraming baggage, mahihirapan po kayong umangat. Okay, dahan-dahan po sa inyong mga sarili. So, avoid lang po natin yung mga taong gagamitin tayo. Meron tayong, ano to? Avoid lang po talaga. Medyo may decision ka na confuse ka ngayon. Ano, magulang isip mo, siguro someone coming, someone na magbabalik sa'yo, may hingi ng tulong, nagdadalawang isip ka. Well, kung mga ganun po, sa tingin mo na parang duda ka, tama po yung pag-isipan nyo po muna. Okay? But you're guided with your angels po talaga. Gina-guide niya po kayo. So, relax lang ha. Relax lang. Huwag masyadong harsh sa inyong mga sarili. So, ano yung... Okay. Kahapon pa ito lumalabas sa energy ninyo. Wow. Okay. So, someone na good news, matutuwa ka. Kasi dito na-stress ka, hindi ka makatulog. Okay? Hindi ka makapag, alam mo yun, kinakabahan ka o something o ano man. But, si Page of Earth, sa tingin ko, meron siyang dala-dalang message sa'yo. And parang, siguro, sorry, yung acid ko. Yung anak mo may dala-dala sa'yo or yung asawa mo may aabot sa'yo or something good news. Okay? O, yung person mo siguro gusto kanyang i-date, gusto kanyang i-ano, yan. Parang natutuwa po talaga siya. Okay? Sobrang natutuwa siya. Aha. Contentment and sorrow, forgiveness and healing, lack of worry. Okay. Ah, okay. Like I said, nagwo-worry kayo talaga sa family. So, pareho kayo ng person mo, ano? Medyo, ano kayo, ano, sa family. Mahalaga sa kanyang pamilya niya, ikaw din ganon. Parang lahat gusto mong tulungan. Relax lang, ano? Kung hindi natin kayang tumulong, relax, relax muna. Mag-ipon muna tayo para sa sarili natin. Kasi baka madidisappoint ka lang. Relax lang. Okay? So, you have to forgive yourself also. Meron ditong lumabas na forgiveness. Pero huwag kang mawala ng pag-asa. Meron ka pa naman Two of Cups. So, awareness lang, ano, alagaan mo yung ano mo. Meron ditong Five of Earth na something new opportunity sa iyo. Okay? Relax lang, wag makikipag-away sa new moon. Dapat masaya tayo new moon. Okay? Relax lang po talaga, iwasan nyo po ito. Kung mai-stress kayo, tanggalin nyo na yan. Lunok-lunokin nyo muna yung pride ninyo. <laughs> Okay? What is the beginning? Coming, blessings. Okay. Okay. Ayan. So, may victory pa rin sa part ninyo, mga mahal ko. Anything na kung ano man yung mga darating sa inyo ngayon, tanggap lang kayo ng tanggap. It's new beginning nga, diba? New moon. So, yun lang ang ma-advise ko po sa inyo. Magpa-reading na po kayo. Kailangan nyo po yun talaga. Promise. Sa mga ex-client ko, pwede po kayong magpa-reading. New Moon, napakaganda po. 2024 sa New Moon, July 6. Okay? Sumakto po yung date and oras na yan sa New Moon natin. Okay, manifestations, makakasama po kayo during New Moon rituals. Isasama ko po kayo sa lahat ng magpapareading. Good luck sa inyo, mga mahal ko. Ingat and maraming maraming salamat po. Ay, may babasahin pa pala ako. May nagpasalamat dito sa akin. I-shortcut ko na lang ha. Ma'am, dumating na po ang inaantay kong balita. Simula na pong nagpaalaga ako sa inyo, walang humpay na swerte ang nangyari sa akin. And ito pa po, ang asawa ko po talaga ay talagang ang laki ng pinagbago niya. O, 'di ba? Ang laki na daw ng pinagbago. Wow. So, sige lang. Ayan. Okay, so kung gusto niyo ng, halimbawa kanina na spelling person ninyo, kung gusto niyo ng tulong ko, then salamat sa tiwala ninyo. Kung ayaw niyo naman, ayaw niyo dito sa channel ko, wala naman pong problema, hindi po tayo namimilit. So, good luck and ingat kayo ha. Maulan na ngayon, so lagi po kayong may payong, raincoat, kung ano po ba yung safe na kailangan ninyo. Okay? Lagi kayong mag-iingat. Bye-bye!